Ito, pupunta tayo sa bahay ni Ate!
Uy, ano?
Yan. Dito ka pala. Ah, meron lang. Ilapit mo konti. Meron palang tumutulong si ano, magandang gabi pala.
Ano naman na?
May bugas. May may pinabot ni Inday Kanunay. Ano pong masasabi niyo? Ngayon nanonood siya ngayon.
Okay, kagabihan man yun tayo. Gikan ko, gikan ko gikas baryo ba na ko na ko tujo dito ja.
Ah,
Hani man ning bagasan ni kanang
okay. Ay, kanang bugas.
kanang kuan ni kanang ta kanang ano?
Kanang bugas kay kuwa kuwara kuwara ba ning bugas? Anong masabi niyo na karon na nanood siya?
Kanang ke um, buslot.
Dawatan na.
<laughs> Buslot. Kanang Miss Kanunay. Ah, Miss Kanunay, kanang ma'am, madam, daghang salamat.
Hmm.
Kining bagas sa dako dinig tabang namo, ma'am. Daghang salamat kaadyo. Na mo madyo man ni pangluga-luga namo, ma'am.
Hmm. Hmm.
Sa, sa isagal sa kanang kuan ba? Kanang lami ni bagasa, ma'am, puwa. Daghang kaadyo salamat, ma'am. God bless you, ma'am. Hinaot ma'am nga kanang daghan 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 pa kang kanang matabangan mga tao, ma'am.
Okay. Hmm.
Daghang salamat, ma'am. Mag-amping ka diha sa Canada, ma'am. Daghang salamat kaadyo, ma'am. Salamat. God bless you, ma'am.
Okay, maram maraming sa- daghang salamat ate sa kuan.
Eh, gikan ba ko gikas baryo, gikas baryo, ma'am.
Ah, unsa may kuan? <laughs> Unsa unsa man yung kuan gulay.
Kanang kuan na kanang Kalas, kalas.
Ah. <laughs> Okay.
Kuan ni secret.
Amora to ate kay
Dan salamat bitaw, ma'am. Mag-amping ka diha, ma'am, ha. God bless you, ma'am.
okay.
Salute you, ma'am. Salute.
Salamat. Tayo sa bahay na ni Melvin.
Salamat.
Kuya kay Melvin, ah, ngayong gabi eh.
Uh, sino po sila?
Ah, sir, mayong gabi eh, ah, ni ay hinabang gikan ni uh, Inday Kanunay.
Eh, sir, mayong gabi, sir.
Unsay ikasulti na sir karon nanood siya, unsay unsay ikalagan unsay kuan nan- nanood siya karon sa
Uh, uh, maraming salamat sa binigay na, na, na grasya sa akin na ngayon na kahit gabi na na
hmm hmm
ano talaga na binigyan talaga ng magandang biyaya sa Panginoon na nandito kayo.
hmm
Na maraming salamat sa bigas na ito ah, kung kay Inday eh, eh, Inday Kanunay, eh, Inday Kanunay.
hmm Inday Kanunay.
Maraming salamat, ma'am, sa mga binigay niyo sa akin. Maraming laking halaga to sa akin dahil bigas ito, bigas ito. God bless. Maraming salamat.
Tao po, tao po.
Si Lola Balbina. Lola, nandito kami sa bahay niyo para may binigay si Inday Kanunay. Ano pong masabi niyo? Manunood siya sa
Maraming salamat sa iyong ibigay sa akin.
dito ka.
Salamat sa, sa salamat sa Diyos na nagbigay kayo ng grasya. Sana bigyan pa kayo ng habang buhay. Salamat sa iyo.
Dito tayo sa bahay ni Melvin, pero kay Marisol. Ito po, magandang gabi. Uh, ate, may tulong na bigas kay galing kay Inday Kanunay Vlog. Ano pong masasabi niyo? Nanonood po siya ngayon sa kuan.
Maraming salamat po sa bigas na binigay niyo po. Makatulong na po sa amin sa paghihirap namin. Bigas, malaking tulong na po ito para mayroong saing.
Magandang gabi, dito kami sa kay bahay ni Tita Ranas. Bibigay kami ng kunting tulong kay Inday Inday Kanunay. Ito po. Magandang gabi. May kunting tulong na bigas kay gikan ni Inday Kanunay. Ang say ikasulti niyo sa
Dag- Daghang salamat. Eh, Sa pagkabaskog. Daghang salamat. Kuya, kuya, kuya.
Inday Kanunay?
Inday Kanunay. Salamat sa pagkabaskog.
Salamat.